Ikaw yon. Hindi mo pwedeng sabihin na hindi. Ikaw ang nagdulot nito. Hindi dahil sa pagsisikap, kundi dahil naging buo ka, totoo. Hindi mo itinago ang dala ng iyong mga mata. Isang kilos. Isang kalat na salita. Isang matibay na katahimikan. Sapat na yon para may mabasag sa loob ng taong iyon. Hindi iyon ang pagkakataon. Hindi iyon ang plano. Ngunit totoo iyon. Ayaw maramdaman ng taong iyon. Ginawa lahat upang baliwalain. Ngunit napagtanto niya. Ngayon, may dinadala siyang pilit niyang itinatago. Ngunit hindi na niya magawa. Natatak na ang iyong presensya. Hindi ka humiling. Hindi ka ng pressure. Naging ikaw lang. At iyon ang nagpatibag sa estruktura ng isang taong nagpakalunod sa pagbablind. Nangyayari yon. Kapag totoo ka, nakakaistorbo. Tinatarak ang depensa. Naagaw ang kontrol. Ngayon, iniiwasan ka ng taong iyon. Ngunit inoobserbahan ka. Tahimik, ngunit nakikinig. Umiwas, ngunit nararamdaman. Sapagkat sa loob may nagbago. Ang hindi ko nararamdaman ay naging hindi ko maipakita. Nag-iba na ang pananaw. At kahit walang masabi, lahat ay naibigay na. Sinusubukan ng taong iyon na magpatuloy. Ngunit may dinadalang alaala na hindi na niya kayang itago. At nararamdaman mo yon, hindi ba? Sapagkat hindi kayang itago ang pumipintig. Ang tumitibok. Ang nagpupumilit kahit sa katahimikan. Ikaw ang udyok. Ikaw ang pagkakamali sa sistema. Ikaw ang presensya na bumaklas sa baluti. Ngayon, may isang taong sinusubukang labanan. Ngunit hindi na kayang kalimutan ang naramdaman noong malapit sa iyo. Alam mo yon. Kahit pilitin mong umiwas, napansin mo na. Sa isang saglit. Sa wala. Ngunit naging lahat. Nandyan ka, ikaw lang. Walang maskara. Walang laro. Walang pilit na patunay. At sapat na yon para wasakin ang pader na binuno ng taong iyon ng maraming taon upang mabuo. Sapagkat hindi ito tungkol sa mga sinabi mo. Tungkol ito sa mga hindi mo sinubukang itago. Ang iyong presensya, direkta, malinis, ramdam, ang nagawa ang hindi kayang gawin ng mga salita. Ayaw maramdaman ng taong iyon. Walang plano. Walang pahintulot. Ngunit kapag may lumapit na totoo, walang kontrol ang makakapigil. Bumabagsak ang depensa. Nagiging mabigat ang katahimikan. Nabibigo ang pagtakas. At iyon ang nangyari. Hindi mo ito hiniling, ngunit ikaw ay piniling maging salamin. Dahil ikaw lamang ang nakayang mag-sustain sa kung ano ang palaging itinanggi ng taong ito, naroon ang damdamin. Nakatago.
Sa ilalim ng mga basag na pangako, baluktot na mga alaala, mahusay na tinatagong pagpapalaglag sa sarili. Ngunit naroon ito. At sapat na ang pagpasok mo, hindi sa katawan, hindi sa routine, kundi sa kamalayan. Sa bahaging pinakabantayan ng taong ito. Sa bahaging hindi niya mismo kayang bisitahin. Ngayon, nararamdaman mo kahit walang nagsasabi. Dahil nagbago. Binago mo ang panloob na kapaligiran ng isang taong palaging tumatakas mula sa kanyang sarili. Walang halik. Walang kumpisal. Ngunit mayroong mas higit na bagay. Isang basag. Isang pagyanig. Isang tahimik na pagsusuko. At napansin mo, hindi ba? Sa mas umiigting na tingin. Sa pag-aalinlangang haplos. Sa mensaheng dumating sa labas ng oras. Sa pagkawala na sumisigaw ng pangalang hindi binibigkas. Nagsimulang mapansin ng taong ito ang ayaw niyang makita. At ikaw ay naging alaala na sinisikap niyang burahin, ngunit hindi niya magawa. Dahil hindi nabubura ang hindi nalikha. Nararadaman lamang ito. Ang damdamin ay hindi ipinanganak sa iyo. Ginising mo lamang ang naroroon na, ngunit itinanggi, sinupil, inilibing sa patong-patong na takot. Ngayon, ang taong ito ay namumuhay sa pagitan ng pagmamalaki at kakulangan. Sa pagitan ng lamig at pagkabalisa. Sa pagitan ng pagnanais na umalis. At pangangailangang mapanatili ka sa malapit. Ikaw ang naging paradoha. Ang panganib at ang ginhawa. Ang banta at ang pahinga. At lahat ng ito ay maliwanag. Kahit sabihin pa ng taong ito ang kabaligtaran. Kahit magtago sa likod ng lohikal, paligoy-ligoy, neutral na mga talumpati. Ang kamalayan ay na-activate na. At wala kang paraan para bawiin ang nakita mo. Ngayon naninirahan ka sa hangganan. Sa pagitan ng alam mo. At nang hindi maitatangging hindi na maitago ng taong ito. Hindi mahalaga kung gaano niya subukan na panatilihin ang anyo. Ang lamig ay hindi natatakpan ng pagkabalisa. Ang katahimikan ay hindi nagpapawalang saysay sa nakita na. Dahil may oras na ang kaluluwa ay umaapaw. Kahit manahimik ang bibig. Kahit nagsisinungaling ang mga kilos. At ang kaluluwa ng taong ito ay hindi ka na kayang itanggi. Naging sanggunian ka. Hindi dahil gusto mo. Ngunit dahil buo ka. Habang tumatakbo ang iba, ikaw ay nanatili. Habang humihiling ang iba, ikaw ay nakakaunawa. Habang naguguluhan ang iba, ikaw ay naglilinaw. At iyon ang lumusot. Hindi ang labis. Hindi ang kakulangan. Kundi ang iyong katotohanan na masyadong nakalantad para hindi mapansin. Ngayon ang taong ito ay sinusubukang magtago, huli na. Dahil ang damdamin ay nag-ugat na. Nahahawa na ang mga kaisipan. Binabago na ang mga tibok ng puso. Napapansin mo ba? Nandyan lahat.
Sa paraan ng kanyang pagsasalita tungkol sa iyo habang sinusubukang hindi magmukhang apektado. Sa panahon na ginugugol niya sa pagsagot sa mga bagay na dati sagot agad. Sa tingin na iniiwasan matapos kang tignan ng mas matagal kaysa nararapat. Ito ay natatago. Ito ay wala sa tamang gulang. Ito ay puno ng mga baluti. Pero nandyan. Tunay ito. Ang taong ito ay lumalaban sa isang bagay na sa totoo ay nagtagumpay na. Dahil ang pag-ibig ay hindi naghahanap ng lohika. Hindi sinasangguni ang pride. Hindi nirerespeto ang emosyonal na plano ng mga palaging nagtatanggol. Ikaw ay pumukaw ng isang bagay na nakatago. Na stuck. Dormant. At ngayon tumutugon ang kanyang katawan. Sinusubukan ng isip na kontrolin. Pero ang puso ay hindi sumusunod. Ito ang bahagi na masakit pero naglalaya. Nararamdaman mong mayroong isang bagay dyan. Hindi ito ilusyon. Hindi ito kakulangan. Ito ay pananaw. Binabasa mo ang mga pagitan ng linya. Naririnig mo sa tono. Napapansin mo ang hindi nasasabi. At kahit gaano pa man magkunwari ang taong ito na ito ay pagkakaibigan lang, koneksyon lang, paghanga lang. Alam mo. Alam din niya. Ngunit wala sa inyong dalawa ang may lakas ng loob upang sabihin. Ngayon pa lang. Dahil kapag sinabi, nagbabago ang lahat. At ang katotohanan ay mas nakakatakot kaysa sa pag-aalinlangan. Ngunit ang pag-aalinlangan nagiging kawalan. At ang kawalan nagiging pagkukulang. At ang pagkukulang nagiging sakit. Ang taong ito ay sinusubukan bumalik sa dating siya bago ka dumating. Ngunit hindi na niya kaya. Dahil binali mo ang cycle. Pumasok ka sa espasyo kung saan walang pinapayagang makapasok. At ngayon siya ay nagigising na ang iyong pangalan ang umiikot sa kanyang isipan. Sinusubukan maglibang pero ang iyong presensya ay lumulutang sa hangin. Sinusubukan magpatuloy pero may humihila pabalik. Ikaw iyon. At ang iyong ipinakita. Walang intensyon. Walang pagpilit. Walang paghingi. Basta ikaw ay nag-exist. At iyon ay sobra na. Ang totoo ay ikaw ay naging isang gatilyo. Hindi mula sa mga sugat, kundi mula sa mga nagpapalaya kahit masakit sa simula. Ang taong iyon ay naharap sa isang bagay na hindi niya alam kung paano haharapin. Marahil ay hindi pa niya ito nasubukan. Dahil laging mas madali ang umiwas kaysa magbukas. Laging mas komportable ang magpanggap na walang pakialam kaysa aminin na may nararamdaman. Ngunit ngayon ay iba. Dahil ang damdaming lumitaw sa harapan mo ay hindi na maaaring baliwalain. Gumagalaw ito. Nagkakaroon ng anyo. Nagdudulot ng hindi komportableng pakiramdam. At nararamdaman mo ito sa hangin.
Mapapansin mo kapag ang taong ito ay nagiging mas magaspang, biglaanan. Kapag lumilikha ng distansya. Kapag tila nais na maglaho, ngunit nagpapaalala sa pinakatahimik na paraan. Hindi ito pagtanggi. Ito ay takot. Hindi ito kawalan ng interes. Ito ay kawalan ng kontrol. Pumasok ka sa isang espasyo kung saan papasok lamang ang isang taong hindi kailanman nagsinungaling sa sarili. At ang taong ito nagsisinungaling. Sa sarili niya. Sa'yo. Sa lahat. Dahil hindi niya alam kung paano mabubuhay sa pagkakaroon ng lahat ng nararamdaman niya ngayon. Ngunit napapansin mo. Nararamdaman mo sa katawan. Sa pagbabago ng klima kapag kayo'y nagkakalapit. Sa tensyon sa pagitan ng hindi nangyayaring pagdampi at ang hangaring nasa hangin. At sinusubukan mong respetuhin. Sinusubukan na huwag mamilit. Sinusubukan maghintay. Ngunit mayroon ka ring pagdududa, hanggang kailan sulit ipagpatuloy ang isang damdaming itinatago ng isa. Gusto mong umalis ngunit hindi mo magawa. Dahil alam mong ang meron doon ay bihira. Ito ay totoo. At marahil ito na lang ang nagbigay ng kahulugan sa mga nakaraang panahon. At ang taong ito, kahit hindi aminin, ay ayaw ka rin namang umalis. Kaya, sumusubsob ngunit nagbabantay. Tumatahimik ngunit nagmamasid. Naglalaho ngunit bumabalik. Parang humihingi na huwag kang sumuko. Kahit walang lakas ng loob na humingi ng kahit ano sa'yo. Ito'y nakakapagod. Ito'y masakit. Ngunit ipinapakita rin nito kung gaano ka kakaiba sa lahat ng naranasan niya. Dahil hindi mo kailangan ng artipisyal. Hindi mo kailangan ng mga laro. Basta nararamdaman mo lang. At nararamdaman mo ng buong lakas. At ito, nakakatakot. Dahil mayroong lakas ang isang taong nararamdaman ng hindi itinatago. At ang lakas na ito ay nagising sa isang bagay na nakaabang ng matagal na panahon sa taong iyon. Marahil ito ang unang pagkakataon na siya ay nasa harapan ng isang taong hindi umaalis sa harap ng katotohanan. At, sa parehong panahon, marahil ito ang dahilan kung bakit wala pa siyang lakas ng loob na manatili. Dahil ang manatili nangangailangan ng presensya. Pagbibigay. Pagbaba ng depensa. At walang sinuman ang sumusuko nang hindi pa natatalo ang digmaang panloob laban sa sariling pagmamalaki. Ang digmaang ito ay nangyayari ngayon. Sa loob niya. Sa pagitan ng nararamdaman at ng inaakalang kaya niyang kontrolin. Sa pagitan ng gusto niya at ng natutunang hindi karapat-dapat para sa kanya. At ikaw ay nasa gitna nito. Hindi alam ang gagawin. Hindi alam kung hanggang saan aabot. Hindi alam kung sulit ba ang maghintay. Ngunit kahit nalitong-lito napapansin mo ang lahat.
Dahil kapag may koneksyon, wala nang puwang para sa mga kasinungalingan. Nandyan ka, nakakaramdam ng higit sa nais mong maramdaman. Naghihintay ng mas kaunti kaysa nararapat. Ngunit sa kabila ng lahat nananatili pa rin. Hindi dahil sa kahinaan. Hindi dahil sa kakulangan. Ngunit dahil kinikilala mo kung ano ang buhay doon. Kahit na may mga pader. Kahit na may mga alis at balik. Kahit na may katahimikan na nagpapanggap na kawalang interes. Nakakaramdam ang taong ito. Alam mo, hindi lang niya kayang mabuhay ayon sa kanyang nararamdaman. At nasasaktan ka dahil dito. Dahil ang pag-aalay mo ng sarili ay hindi na magkasya sa isang insecure na espasyo. Gusto mong magbigay pa ng higit. Ngunit pagod ka nang magbigay doon sa walang pagtanggap. Gusto mong sabihin kung ano ang umaapaw. Ngunit natutunan mong hindi lahat ng tao ay handang makinig sa kanilang matagal nang sinasabi na hindi kailangan. Kaya't ikaw ay tumatahimik. Ngunit hindi sumusuko. Ikaw ay lumalayo. Ngunit hindi bumibitaw. Dahil sa kaibuturan umaasa kang ang taong ito ay magpapahintulot sa sarili. Na ibaba ang depensa. Na tanggapin. Na itigil ang pagtakas sa sarili. At sa wakas makita ang malinaw na, ikaw ang naging punto ng pagbabago. At gaano man niya subukang bumalik sa dati niyang pagkatao, hindi na niya magagawa. Dahil ngayon alam na niya kung ano ang maramdaman ng may lalim. Ngayon alam na niya kung ano ang makitang may nakakaintindi, kahit walang salita. At ito ay hindi matanggap para sa isang tao na ginugol ang buhay sa pagtatago. Dahil nangangailangan ito ng emosyonal na kapanahunan. Nangangailangan ng presensya. Nangangailangan ng tapang. Inaalok mo ang lahat ng ito. Sa katatagan. Sa pagbibigay. Sa isang pag-ibig na hindi namamalimos, ngunit hindi rin nagkukunwaring hindi nararamdaman. At ito ang nagpapagulo sa taong ito. Inaasahan niya ang mga laro. Inaasahan niya ang labanan. Inaasahan niya ang lamig dahil ito ang natutunan niya. Ngunit wala ka kahit alinman sa mga yon. Nagdala ka ng katotohanan. Nagdala ka ng kaliwanagan. Nagdala ka ng isang bagay na hindi mabibili o makokontrol, purong damdamin. At ngayon, hindi niya alam kung ano ang gagawin niya rito. Kaya't tinitingnan ka niya na parang isa ka lang pangkaraniwang tao. Ngunit hindi ka. Alam mo iyon. Siya rin. Wala lang siyang lakas para harapin ito. Kaya naririnig mo ang mga pangungusap na sinisikap kang ilagay sa isang lugar na hindi para sa'yo. Mga walang laman na tugon. Pekeng paglayo. Mga mapagtanggol na postura. Ngunit lahat ng ito ay reaksyon ng takot. Takot na sumisid. Takot na magpadala sa damdamin. Takot na mawalan ng kontrol sa isang bagay na hindi naman niya kontrolado mula pa sa simula. Miss ka ng taong ito kahit na sabihin niyang hindi. Iniisip ka niya kahit na abala siya para aminin. Nasasaktan siya ng iyong kawalan, ngunit wala siyang lakas ng loob na hingin sa iyo na bumalik.
Dahil mas malakas pa rin ang sigaw ng pride kaysa sa pagmamahal. Ngunit hindi na magtatagal. Alam mo, walang sinuman ang kayang magpanatili ng pagtanggi ng matagal nang hindi gumuho. At nagsimula na ang pagkaguho. Nasa mga hindi magkakaugnay na kilos. Sa mga nawawalang tingin. Sa lumalaking kawalang katiwasayan tuwing nawawala ka. Naging pangangailangan ka na. At wala pa rin siyang lakas ng loob na tawagin itong pagmamahal. Ngunit ito na nga. Ito ay pagmamahal sa pinakamasakit. Pinakamalupit. Pinakatotoo. At andyan ka, sinusubukan mong hawakan ang damdaming ito nang hindi sinasakal ang sarili mo. Ngunit hanggang kailan? Hanggang kailan mo kayang magtiis na ikaw lang ang marunong magmahal ng may pagkahinog? Hanggang kailan mo tatanggapin ang pagiging palaging naroroon sa kawalan ng iba? Karapat-dapat ka sa higit pa. Ngunit hindi mo nais ng kahit ano lang. Gusto mo siya. Gusto mo ang taong ito. Ngunit hindi sa kalagayan niya ngayon. Gusto mo siya sa sandaling tumigil na siya sa paglaban sa kung ano ang naroroon na. Gusto mo siya kapag napagtanto niyang ang pagmamahal ay hindi banta. Ito'y kanlungan. Pumunta ka na sa isip mo ng libu-libong beses. Ngunit lagi kang may kung anong bagay na humahatak pabalik. Baka dahil mayroong panghuling pagkakaayos pa. Talvez dahil kailangan pa nating tapusin ang kwentong ito ng may katotohanan. O siguro dahil kailangan pa niyang aminin ang nararamdaman niya. At mangyayari lamang ito kapag ginawa mo ang hakbang na hindi niya kayang gawin, tapusin ang siklo ng paghihintay. Ngunit hanggang ngayon nararamdaman mo. Napapansin mo. Pinanghahawakan mo ng mahigpit ang bagay na ilan lang ang may kakayahan upang mapaglabanan ang emosyonal na bigat. At kung hindi ito lakas, ano pa kaya? Maaaring ginawa mo na ang lahat. Hinintay ang panahon. Nirerespeto ang espasyo. Pinigil ang pagnanais na isigaw ang lahat ng nararamdaman. Ngunit ngayon bumabalik ang tanong, sa pinakatuyong, pinakatuwid, pinakakatindi, at kung hindi niya kailanman aminin. Paano kung patuloy pa rin siyang magpanggap na walang nararamdaman, para lamang hindi ka panigan? Paano kung umalis siya dala-dala ang pagmamahal na hindi siya nagkaroon ng lakas ng loob na ipakita? Handa ka ba para dito? Dahil, sa totoo lamang, hindi ang pagmamahal ang nagpipigil sa'yo. Ang pag-asa na balang araw, makita niya ang laging malinaw sa'yo. Ayaw mong ipilit ang anumang bagay. Gusto mo lamang na, kahit isang beses, maramdaman na may tumingin sa'yo katulad ng pagtingin mo sa kanila. Na may presensya. Na may tapang. Na may bukas na dibdib kahit sugatan.
Ngunit maaaring hindi ito mangyari. Baka manatili ang damdaming ito sa pagitan ng halos at wala. Sa pagitan ng alam kong nararamdaman mo at ng ti pero hindi mo kailanman sasabihin. Sa pagitan ng pumipintig at ng nagpipigil hanggang sa mawala. At hindi iyon makatarungan sa'yo. Dahil ang pagmamahal hindi dapat digmaan. Hindi dapat laban. Hindi isang nag-iisang pakikipaglaban upang panatilihing buhay ang ipinagkakaila ng kabilang panig. Narating mo ito. At maaaring oras na upang gawin ang bagay na hindi nagawa ng taong iyon, tapusin. Itigil ang pagpipilit sa lugar na ikaw na lamang ang buo. Dahil ang katotohanan masakit. Ngunit nagbibigay din ng kalayaan. At karapat-dapat kang maging malaya. Kung ang mensahe na ito ay nakausap sa iyo, sa paraang walang ibang magsasalita, ibahagi mo sa nangangailangan harapin ang kanilang emosyonal na duwag. Maraming tao ang nakakaramdam at nagtatago. Maraming tao ang inuulit ang mga pattern at tinatawag itong proteksyon. Ngunit hindi ikaw. Ikaw ay nakakakita. Ikaw ay nakakaramdam. Ikaw ay humaharap. At inilalagay ka na nito ng mga taon sa unahan. Magkomento dito sa ibaba, kailan mo napagtanto na nakakaramdam kang mag-isa? Buksan ang espasyong ito. Ibahagi. Hindi ka nag-iisa. Kung totoong tinamaan ka ng video na ito, mag-iwan ng like ngayon. Para maunawaan ng algorithm na kailangang mas maraming tao ang makarinig ng ganitong uri ng katotohanan. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel, mag-subscribe ka. Dito hindi kami gumagawa ng content. Ginagawa naming maramdaman. Sapagkat ang nagpapabago ay hindi kung ano ang naririnig mo. Ito ay kung ano ang tumatago sa'yo.